Hello guys! Ngayon naman po ang pakikita kong video sa inyo ay isang uri din po ng buo ng niyog na may dalawang mata. Ayan po. Panoorin niyo po guys. Yan. Basta niyo po. Yan naman po ang niyog na dalawang mata. Ayan po. Makikita niyo po sa video kong ito. Ayan po. Ang niyog po na dalawang mata ay napakaganda rin pong gamit. Yan. Mula po sa panggamutan, sa spiritual, napakaganda po nito. Yan. Ganun din po sa mga pampaswerte. Yan. Isa rin po ito sa ginagamit ang dalawang mata. Sa gamutan naman po, napakagaling din pong gamit nito. Ang langis po nito ay napakagandang panghilot, panghaplas sa masasakit, sa spiritual, napakaganda po nitong niyog na ito na dalawa ang mata. Ito rin po ay ginagawang pangontra. Ito, ginagawa po itong kwintas sa mga albularyong marurunong. Ito po ay kinakargahan para po ito'y maging napakabisa. Ito, yan po. Ginagawa pong kwintas yan. Yan. Katulad ko po na isang albularyo, ganyan po ang aking ginagawa. Ginagawa ko po yung kwintas, kargado po ng iba't ibang uri ng orasyon, kargado rin po ng iba't ibang uri ng mga mutya para maging mabisa ang niyog na dalawa ang mata. Ayan po. Panoorin niyo po guys at makikita niyo po. Yan, kung gusto niyo po na magkaroon nito, ayan po, kontakin niyo po ako kung gusto niyo pong magpagawa sa akin ng ganitong gamit. Ito po ay